Sa mga kapwa ko OFW na nandito sa Hokkaido, lalo-lalo na sa Kushiro tsaka sa Obihiro, yung mga first time uuwi. Ito, meron akong isang konting travel guide para sa inyo. Sa unang uwi, siyempre, ramdam ko yan. Kinakabahan, natatakot, baka magkamali pagdating sa airport. So ito lang yung travel guide ko para sa inyo.
Sa unang uwi, nakakakaba talaga, lalo na't hindi naman ako kagalingan magnihongo. Pagdating mo dito sa Chitose International Airport, pupunta ka muna sa airline kung anong airline ang sasakyan mo. Kung around Japan lang naman ang connecting flight mo, itanong mo na rin during check-in kung ang bagahe mo ay hindi mo na makukuha pagdating doon sa airport na bababaan mo. Less hassle kapag ganon dahil hand carry lang ang dala-dala mo. Ground staff na ang bahalang mag-transfer ng gamit mo papunta sa susunod mong sasakyan. Pagkatapos mo mag-check-in ay papasok ka na dito sa scanner para ma-scan yung mga dala mong gamit. Kasunod nito ay papasok ka na sa gate kung saan ka sasakay. Hindi mo kailangan gamitin yung residence card mo kung lalabas ka dito dahil domestic flight ka pa lang naman. At hindi ka rin dadaan sa immigration maliban kung ang connecting flight mo ay sa Korea or Taiwan. Makikita mo naman sa ticket kung anong oras ang boarding. Kung Haneda Airport or Narita Airport ang dadaanan mo, diretso ka na sa exit, lalong-lalo na kung wala ka naman check-in baggage. Kaya sabi ko kanina, during your check-in, itanong mo kung sila nang bahala mag-transfer ng baggage mo. Kung wala kang claim baggage, ay diretso ka na sumakay ng bus papunta sa terminal kung saan ka sasakay. Tingnan mong mabuti sa binook mong ticket kung anong terminal yung bababaan mo at yung sasakyan mo. Kung Tokyo Haneda Terminal 3 ang sasakyan mo ay kailangan mong umakyat sa second floor dahil andun ang check-in. Pagkatapos mo mag-check-in ay dito mo na gagamitin yung residence card mo paglabas mo sa immigration. Take note, tatanungin ka nila kung babalik ka pa o hindi na, or kung anong petsa ka babalik. And that's it. Welcome to the Philippines, kabayan. At pagbalik mo at dadaan ka pa rin sa Tokyo, titingnan mo pa rin kung anong terminal yung bababaan mo at yung sasakyan mo. Kapag ibang terminal ay kailangan mo ulit lumabas at sumakay doon sa free shuttle bus. Bago ka pumasok sa immigration ay kailangan yung residence card mo at yung passport mo. Kapag clear ka na dyan, proceed ka na sa terminal. Hindi ko na maalala kung anong terminal yung dinaanan ko pero kailangan mong umakyat sa second floor para mag-check-in. Ganon din sa Nagoya Terminal 1. Kung sa Terminal 1 ka papuntang Sapporo, sasakay ay kailangan mo lang umakyat sa second floor dahil nandun ang departure. Kung anumang terminal ang sasakyan mo ay kailangan mo lang magmatyag sa oras para hindi ka maiwan ng flight mo. Pwede ka pang gumala-gala dyan sa airport kapag meron kang oras. Kapag nakasakay ka na ay kailangan mo pakinggan yung announcement ng crew para sa pag-claim ng baggage mo. Kung okay ka na dyan, welcome back ulit sa Japan.
一度元に戻りまして。